Marahil nakakita ka na ng halamang ito sa mga daan, bakanteng lote, o di kaya ay sa tabi ng ilog o paanan ng bundok. Ito ay tinatawag na kandikandilaan dahil sa mahabang talbos nito na may maliliit at kulay asul na bulaklak. Tinatawag din ito sa salitang English na blue porterweed. Ginagamit ito bilang gamot sa pananakit ng tiyan at problema sa respiratory system gaya ng ubo, sipon at allergy. Ang katas ng dahon nito ay mabisang gamot sa mga sugat upang mas mabilis ang paggaling nito. Health is wealth, kaya dapat nating alagaan ang ating kalusugan. Nakababahala ang magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit, lalo na kapag ito ay malala na. Ang mga problemang ito habang maaga pa ay dapat maagapan. Mas mabuti din na magkaroon tayo ng higit na kaalaman sa mga halamang gamot na maari nating makuha dyan lamang sa ating paligid. Narito pa ang ilang ligaw na halamang gamot at ang benepisyo nito sa ating kalusugan. Nakakita ka na ba ng ganitong halaman? Madalas itong tumubo sa daan kasama ng mga ligaw na damo. Kusa itong tumutubo at madalas nating binubunot sa tabi ng ating mga panamin. Maliliit nga lang ang halamang ito na tinatawag na sampasampalukan dahil sa pagkakahalintulad ng kanilang mga dahon. Tinatawag din itong chanca piedra, gale of the wind at seed under leaf dahil sa maliliit na bilog sa ilalim ng mga dahon nito. Ang mga bilog na ito ay ang mga buto. Alam nyo ba na ang halamang ito ay isa sa pinaka-epektibong halamang gamot? May taglay itong anti-H I V properties na tumutulong upang makalikha ng anti-H I V agent sa ating katawan. May taglay din itong antioxidant properties na tumutulong naman upang protektahan ang mga nasirang cells sa ating katawan. Mabisang gamot din ito para sa mga may problema sa tiyan, di natutunawan, sakit sa bituka, sakit sa bato, urinary tract infection at problema sa pagdumi. Maari mong gamitin ang halamang ito sa pamamagitan ng pagpapakulo ng mga dahon nito bilang inumin. Kung ikaw naman ay may problema sa bato, mas mainam na uminom nito ng dalawang baso kada araw.
Ito naman ay ang tanyag na pansit-pansitan na hindi nawawala sa ating bakuran. Tinatawag din itong ulasimang bato at isa ito sa mga halaman na inaprubahan ng Department of Health dito sa Pilipinas upang maging halamang gamot. Ang pansit-pansitan ay isang maliit na halaman na may higis pusong dahon at may mahabang parte na kinakapitan ng mga buto nito. Ito ay mabisang gamot upang labanan ang pagtaas ng uric acid sa ating katawan. Gamot din ito laban sa gout, arthritis at pamamaga sa alinmang parte ng ating katawan. Maari kang magpakulo ng tatlong tasa ng halamang pansit-pansitan sa dalawang baso ng tubig. Pakuluan ito ng labinlimang minuto saka inumin. Maari kang uminom nito ng tatlong beses sa isang araw pagkatapos kumain. Ito naman ang sikat na halamang damo na kung tawagin ay paragis. Bagamat hindi aprobado ng D O H ang halamang ito bilang gamot, ay marami na ang nakapagpatunay sa magandang epekto ng halamang ito sa ating kalusugan at ilan na rin ang gumagamit nito matapos nilang marinig ang komento ng ibang gumagamit. Ang paragis ay isang uri ng damo na epektibong lunas sa mga may karamdaman o sakit sa bato. Mabisa din itong pampababa ng blood pressure at ginagamit laban sa sakit na influenza at problema sa respiratory system. Nagtataglay rin ito ng anti-inflammatory at antioxidant properties. Ito naman ang damong tinatawag na busikad o kaya ay pogo-pogo at green water sedge. Makikita ito madalas sa paligid na katabi ng paragis, pansit-pansitan at sampasampalukan. Ang dahon nito ay pahaba at ang bulaklak nito ay kulay puti na hugis bilog. Sa gilid ng bulaklak ay mayroong tatlong magkahiwalay na parang dahon. May taglay itong sedative properties o pampakalma at pampatulog. Mabisang gamot din ito para sa mga may anxiety at pananakit ng tiyan. Alam nyo ba, ang halamang ito ay madalas ding kainin ng mga aso kapag nakakaramdam sila ng hindi magandang pakiramdam sa kanilang sikmura. Palaisipan din kung bakit nakakahiligan din itong kainin ng mga manok. Subok na rin bilang halamang gamot ang halamang tawa-tawa at napatunayan ito na mabisang panlaban sa sakit na dengue sa pamamagitan ng pagpapataas nito ng platelet count ng isang pasyente. Pinakukuluan lamang ang halamang ito at ginagawang inumin. Tinatawag din itong asthma plant dahil sa kakayahan nitong gamutin ang sakit ng taong may asthma. May taglay itong anti-inflammatory at anti-allergic properties.
Ang halamang ito ay ginagamit din sa panggagamot ng mga karatig bansa sa Asia gaya ng bansang India, Sri Lanka, Malaysia, Java, sa Indonesia at Vietnam. Ito naman ay ang broadleaf plantain o sa Tagalog ay lanting-haba. Ang halamang ito ay natural na tumutubo sa Pilipinas. Di gaanong pinapansin ng ilan at tinuturing na isa sa mga damong ligaw. Ang halamang ito ay tumutubo na gaya ng isang bulaklak. May medyo malapad na dahon na gaya ng mustasa at nakataas na mga bulaklak na gaya naman ng kandikandilaan. Mabisang gamot ang katas ng dahon nito sa sugat dahil sa taglay nitong anti-inflammatory at healing properties. Mayroon din itong antimicrobial properties. Ang pinaglagaan naman ng dahon nito kapag ininom ay mabisang gamot para sa mga may sipon at ubo, pati na ang pananakit ng tiyan. Ginagamit naman sa iba't ibang lutuin ang mga buto nito. May taglay itong laxative properties na tumutulong upang maiwasan ang constipation at maging normal ang pagdumi. Ito naman ay ang Akapulco, karaniwang makikita sa tabi ng ilog. Mayroon itong paoblong na dahon at kulay dilaw na mga bulaklak. Subok na ang halamang ito laban sa mga sakit sa balat gaya ng buni, galis at alipunga. Dinidikdik ang dahon nito upang lumabas ang katas nito at ipinapahid sa sakit sa balat. Gulasiman o kulasiman naman ang tawag sa halamang ito na tumutubo sa daan o bakanteng lote. Isa itong uri ng halamang purslane, subalit naiiba ito sa mga kauri nito na namumulaklak ng iba't ibang kulay. Ang gulasiman o kulasiman ay mayroon lamang maliliit at dilaw na bulaklak. Kinakain ang halamang ito na hindi alam ng karamihan. Ginagawa itong salad at inihahalo sa iba't ibang lutuin. Ang halamang ito ay may taglay na iba't ibang vitamins. Nagtataglay din ito ng anti-inflammatory, anti-hyperglycemic, antioxidant, neuroprotective, at immunomodulatory properties. Ito naman ang Hydrocotyle umbellata. Ang dahon nito ay malapad na pabilog at flat sa isang tangkay, kaya tinawag itong umbellata. Tinatawag din itong munaw-punaw sa ibang parte ng Pilipinas. Maliliit lang ang halamang ito at madalas tumutubo sa paligid. Maliit man ay malaki naman ang benepisyong taglay ng halamang ito sa ating kalusugan. Ginagamit ito sa tradisyonal na paraan ng panggagamot ng mga matatanda. Maasahan itong gamot bilang pain reliever. Gamot ito sa pamamaga ng ilang parte ng katawan dahil sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Ginagamit din ito laban sa sipon, ubo at lagnat.
Yan ang mga ligaw na halamang gamot at ang benepisyo nito sa ating katawan. Maari mo itong gamitin bilang pangunahing lunas, ngunit mas makabubuti pa rin na kumonsulta sa doktor upang malaman kung ano ba talaga ang iyong sakit at kung anong gamot ang maari mong inumin. Maraming salamat po sa panunood at kung nagustuhan mo ang bidyong ito ay mag-subscribe na at mag-iwan ng comment below. Maraming salamat po.